Oh, grabe! Sobrang ang hype ng mga tao dito.
Hello mga pangga, for today's video, magsisend off tayo sa lahat ng participant ng Boss Ironman twenty twenty-four. So ayan, kakarating lang natin dito sa Plaza General Santos at grabe, ang napakadaming tao mga pangga, tignan nyo naman ang sumalubong sa buong Evo All
Grabe, daming tao. Daming nakaabang sa atin.
Sa time na to, umihi si Norme, pahirapan, grabe yung pag-ihi dito kasi malayo yung ihian. Kaya ayan, tignan nyo naman yung sitwasyon niya.
Grabe, May! Ano? Binabalian ako sa labas. Sumumihi. Hindi ako pinapalabas sa C R. Sabi nila, bubuhatin daw nila yung C R, dahil.
Eh?
Tingnan mo, sabi nila kami N D.
Para mapapicture.
Parang dudumugin ka talaga nila. At kami halos makapasok na sa C R, dahil.
Siya, sige halta. Ako sige buhat.
Oh, binuhat na.
Matatapa na kami sa kay. Nakaganon na ako eh.
Binuhat niya talaga ako, dahil.
Ikaw,
Ala, hawak siya. Hawak daw siya. Tapos, gumano siya sa mga tao. Grabe, parang tono ba? <laughs>
Nakakatawa nga naman talaga yung nangyari kay Norme dun sa C R, pero tignan nyo, after niya magkwento sa akin, nakikichika. May tinatago talagang pagkachismosa to si Norme. Huwag kayong maingay ha. Nawala yung boses ng video dito, pero dito ang saya niya kasi marami pa daw siyang sticker na mapapamigay sa inyo.
Ano?
Never ako nagkamali.
Ah, love it, Sir P J. Thank you, Sir P J. Alright, excited na kami mga pangga na lumabas dito. Grabe, sobrang daming tao. Kaya maraming maraming salamat sa iyong suporta sa aming buong Evo All-Star! Let's go! Yung sarap! Rock and roll, Gensan! <laughs> Hey, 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 hey! Ako si Idol! Maya Maya Jordan ng mga high school! Kilala magaling! Magaling! Balang araw maging idol! Evo! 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 Grabe! Yayarinig na yung tent natin! Evo! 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 Evo!
Grabe, sobrang daming tao talaga. At itong si ate kanina pa siya sunod ng sunod. Ngayon lang talaga namin napansin sa pag-e-edit.
Oh, grabe! Sobrang ang hype ng mga tao dito!
Grabe, nakakataba lang ng puso mga pangga kasi ang daming mga pangga natin na sumalubong sa atin.
Ayong hapon, Gensan! Ayan, ako nga pala si Norme Garcia and proud to say, isa ako sa part ng Evo Helmet Philippines. At maraming maraming salamat sa inyong pagpunta dito at pagsuporta sa Evo All-Star!
Hello, I'm Inday Jenny. Maayong hapon sa tanan. Ah, uh, salamat sa inyo ang suporta.
Philippines! Hey! May! Isa-isa lang! Kumuha ka! Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Narinig niya yung tunog na yan. Uh, balik na tayo sa
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. My God! Wait lang! Kajot lang!
Wait lang.
Hello po, hello po. My God. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Agay, agay! Wait lang, wala magtulak! Please, wala magtulak! Wait lang, wait lang! Walang tulak!
Pag kayo hindi
Oy! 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 Please, walang tulak! Walang tulak! Oy, oy, oy! Ay, ay, shit, shit!
Wait lang, grabe.
Agay. Ale, ale, ale. Ay, sige po, sige po. Grabe! Grabe yung tao! Easy lang, easy lang, easy lang.
Sticker ba, sticker oh.
Wait lang, wala itulak. Eh, please.
My God.
Ay, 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 ay.
Isa-isa lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, hinahin na lang muna. Wala na, na. Oh my God!
Ay, ano yung masasabi mo sa mga tao dito sa Gensan?
My God, Day! Kung alam mo lang kung ano nangyari sa akin doon kanina. Kalbo, kalbo, no, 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 may sticker na. Ganun, pero sobrang saya ko kasi grabe yung pinakita nila na suporta sa buong Evo All-Star, mga pangga. Grabe. Thank you, thank you sa, sa lahat ng mga taga-Gensan na sumusuporta sa buong Evo All-Star. Woo! Kahit nakakapagod, wala tong pagod na to kapag naharap na natin silang lahat.
Oh, ano yan? Ano yan?
Ayan, shout out sa bata na nagbigay sa akin ng sulat. Ayan, idol mo, Norme, palagi ko pinapanood. Thank you po, idol. Bye-bye. <laughs>
Boss, boss.
Amping! Amping, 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 amping. Ayan, time na nga mga pangga para mag-jump off na yung mga participant ng Boss Ironman twenty twenty-four. So good luck sa lahat at sana safe kayo makabalik lahat. Let's go! Grabe, napakasulit talaga ng mga taga Gensan mga pangga kasi four P M pa lang kami andito na hanggang ngayon. Nandito pa rin sila nakaabang sa aming lahat. Tignan nyo naman kung gaano kadami ang tao nakaabang. Ay, tignan nyo naman yung mga tao dito sa Gensan mga pangga. Oh, kahit nakauwi na kami sa aming stihan, andyan pa rin sila nakaabang. Lahat ng pinupuntahan namin, sinusundan talaga kami. Grabe! Feeling ko pa, nag-G P S sila sa amin ah. Kaya maraming maraming salamat sa suporta na binibigay nyo sa amin mga pangga. Hindi man tayo nakatakbo this time mga pangga, basta babawi tayo soon. Love, love!